Okay mga bossing, um, ngayon po ay uh, meron nagpa-modify sa akin itong uh, six ports muli. Pero since maraming gumagamit ngayon ng ano, uh, MIMO antenna or mismo uh, uh, double cable na antenna. So uh, example na lang po ay uh, ito combination ko. So ito kasi hinala ko yung uh, four G, yung magkabilang gilid ito ay four G. So pero may tendency pwede siya maging five G kasi uh, automatic siya nagko-connect sa five G o five G signal. Pag nagme-merge siya sa five G signal yata, no? Teka. Yan. So okay, um, ito yung number zero. So ito yung number one. So ni-numbers ko na siya, no? Uh, ten, eleven, thirteen, tapos twelve. So okay, um, nagulat ako na four G, ay five G pa rin siya ng lead niya. So okay, uh, speed test tayo. So uh, full bars. So di ko na ipapakita yung dashboard. Um, so dire-diretso na tayo sa pag-speed uh, test ng uh, uh, pares-pares na ports. So gulat ako ay uh, ayun, three hundred. So maski naka-MIMO antenna kayo o double cable, okay na rin yun. Pero depende pa rin sa specs yata ng uh, uh, MIMO antenna. So okay, uh, lipat natin sa ibang ports. So, so lipat natin sa ibang ports, no. Um, teka. Ito kasi yung ano eh, pa, parang uh, mahabang uh, antenna. So ito yung parang special type na P C B na magandang design. So nakakonekta tayo sa number eleven tapos number thirteen.
So, imagine kung naka MIMO antenna kayo or naka double cable. So, ayan. Marami kasi naka double antenna pa rin siya, naka double cable pa rin. Um, pero mas maganda pa naka four times four hybrid MIMO. So, itong, itong video na to ay para sa mga naka double cable lang. So, okay. So, okay pa rin siya. So, depende pa rin sa location. Ngayon, bumababa dahil uh, medyo uh, makulimlim sa labas. So far, so good. Itong mumurahing uh, malaklone ng Huawei or ginaya sa Huawei dashboard ay uh, very cheaper itong uh, P L D T Home WiFi. Um, okay siya, no? So, lipat natin sa ibang ports. So, any combination pwede kapag naka six ports ka. So, later na subukan natin yung ano, um, naka four G. So, ito ay uh, number ten, tapos number, number ten at number twelve. Okay. So, ulitin ko itong demo na to para sa mga naka uh, MIMO cable na dalawang cable. So, okay. So, okay pa rin siya, no? So, okay pa rin siya maski naka double cable. Okay, uh, finally testing ay uh, uh, subukan natin uli yung walang outdoor. So, subukan natin walang outdoor. So, wala na, no? So, okay. So, di ko na ipapakita yung dashboard or signal parameters. Diretso na tayo sa speed test. So, okay.
So, ayan yung walang outdoor antenna. Pumapalo pa rin siya ng one hundred. Um, okay, follow up pala. Nasa third floor pala ako. So, medyo may kalakasan yung signal dito sa bandang third floor. So, okay. Uh, balikan natin yung, uh, uh, yung resulta. So, so ito yata yung three twenty-eight yung, uh, antenna, three twenty-eight, uh, yung, uh, antenna number zero at antenna number one. Tapos ito yung, uh, two seventy-one ay, uh, antenna number ten at antenna number thirteen. Tapos yung, uh, two eighty-nine, yung, uh, antenna number ten, tapos antenna number twelve. So, okay, uh, palitan natin ng, uh, four G signal na lang. So, oops, login natin. Ay, sorry dito. Oops, okay. So, login, um, oops. Tapos, so ilalak natin siya sa four G. Oops, sorry. So, ilock natin siya sa four G. Um, teka. Para sa mga naka four G na signal. So, system settings, tapos developer. So, login ulit. Tapos, one, two, three, uh, min. So, okay, lock natin sa four G.
Okay, punta tayo sa band locking. So may nakita pala ako no, um, band lock, frequency lock, tapos cell I D locking. So, so di ko na kailangan yan. Um, di pa tayo sa four G. Para sa mga naka four G only. So, okay. Ulitin ko itong demo na to para sa mga naka MIMO antenna or naka double cable antenna. So, so ayun, naka four G tayo. So, mag-speed test tayo ng walang outdoor antenna. So, gamit ko nga pala ay a farm SIM na one two nine nine. So, ay four G kapag walang outdoor antenna, nasa seventeen or sixteen Mbps. So, check natin ulit mga ports. Yung bawat ports, no? Okay. Um, so, okay. Um, input natin yung ano. Um, oops, sorry. Yung outdoor. So, unahin natin yung number zero at number one. Teka. Ito yung number one. So, one, tapos ito number two. Ay, number two tuloy. Number zero. So, uh, sa four G, four G testing. Okay, um, so full bars. So, di natin kailangan tignan yung parameters. So, so ayan. So, maganda siya. Um, antenna number zero at num-, antenna number one. Medyo lumalakas ulit yata sa labas yung ulan ngayon.
Mapugs-, mabugso-bugso yung ulan dito. So, so lipat natin ibang ports. Subukan natin yung um, antenna number ten. ten at thirteen ba yun? Ayan. Antenna number ten at twelve pala yata. ten at twelve. Okay, just imagine naka-MIMO antenna kayo kaya naka-double cable tayo ngayon. So, okay. Medyo nababatak siya. Okay. Oops. Okay, four G. So, para bang bumaba siya, no? So, meaning to say, um, yung dalawang magkabilang gilid yata malakas sa four G. So, ito muli no number, number ten at number twelve. So, okay, uh, lipat natin sa number eleven at thirteen. So, okay, eleven at thirteen, okay. So, okay, lipat natin. Okay. Okay na, tapos, so, okay, meaning to say talaga yung, yung antenna number zero at antenna number one, yun ang pinakamalakas para sa four G. Kasi nga, yung, uh, yung antenna number ten, eleven, twelve, thirteen, yun yung, uh, five G. So, okay. Um, so, mukhang finish na pagka-testing natin bawat, uh, uh, ports uh, gamit ng, uh, dalawa, dalawang cable. So, okay, uh, pwede niyo po i-replay ulit yung video na to. So, i-observe niyo na lang po.
So, okay, siguro ito na po yung pinakahuli kong testing para sa ganitong uh, six ports. So, i-replay nyo lang po ganito itong video na to um, para sa ganun eh at least nakita natin yung anong pinakamalakas sa four G. So, sa, sa observation ko ay uh, malakas yung zero at number one para sa four G. Pero ganun din yata sa five G, no? Nagma-merge siya sa five G para maging uh, three hundred Mbps. So, okay. Successful yung pagka-modified natin muli nitong uh, panibagong, panibagong client. So, itong client ko sa bandang uh, Arayat, Pampanga. So, siya yung uh, inakyatan ko sa kanyang antena na naka D I Y na mini antenna or mini tower pala. So, okay, uh, ready to, ready to ship na to sa kinabukasan since ngayon ay uh, kalakasan ng ulan ngayon. So, okay, maraming salamat po. Ako muli si Mister Ramos at uh, sa aking YouTube account at si Ronnie Valdres sa Facebook account. Maraming salamat po at paalam po.